Hello guys, papunta ulit kami ngayon sa dagat para maabutan namin yung sunrise. Mag-yoga-yoga muna kami din. Sobrang dilim ng dinadaanan namin, guys.
May yung sarili niya.
Oo! Sabi nga ni yan, titignan natin guys kung low tide pa. Wala pa rin tubig, guys. So, dapat hanggang dun pa yung tubig. Ngayon, nandito pa. Tuyot pa talaga siya. Ay, walang tubig. Tuyot. Tuyot! Pag nag-low tide naman yan.
Nino?
Dami yung nakuha ko na starfish ah. Ano itong mga ganito? Parang siyang mga tae-tae. Ayun oh. No?
Sa crab daw to?
Ito? Ano? Ganun. Tumpok-tumpok.
Natago sila, binubutasan nila.
So, ibig sabihin may crab dito sa ilalim.
Nakakuha nga dyan. Dito banda, may tubig na siya. Nandito pa lang.
Ay, malinis pala dito eh.
Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, maglalakad tayo dito kasi wala pang tubig, low tide pa. Baka mamaya pa yung tubig. So maglalakad-lakad muna tayo dito. Hanap tayo ng mga ano, starfish, dikya, <laughs> kung ano-ano.
Dugong. Dugong.
Mga crab, crab.
Dito maluwag nga dito. Papaano ko nga.
Yan, hanggang dito pa lang yung tubig, oh.
Dalawa, sumama lang para magagano.
Para mag-ano-ano lang sila.
Pero hindi pa umaga na oh.
Yan, low tide pa rin guys. Baka mamaya. Hintayin nyo na lang yung update.
Alas 5 na.
Maligo kami dito. Yung nakaganto. Gamit yung Shein. <laughs> Dito pala malinis-linis dito, oh.
Kaso nga yung amoy.
Saan ba tayo kanina? Dito.
Ano kasi?
Mamaya may gagapang pa sa atin ng
Ay, kanan.
Hindi, amoy ano yan, seagrass.
Yan. So, ayun guys, hintayin nyo na lang. Update ko kayo. Maliligo kami dito mamaya. So, ayun lang.